Nahuli po namin ay butete. Ayan oh. Yan yung walo-walo. Yay, katakot. Bilang isang guro, alam ko kung gaano kahirap at hindi basta-basta ang propesyong pinasok ko. Nariyan na araw-araw kang gagawa ng lesson plan, instructional materials, para maging mas maganda ang iyong pagtuturo, at sandamakmak na reports. At hindi lang yan, magtuturo ka pa sa 300 o higit pang mga estudyante araw-araw. At kung meron pang isang nag-absent, malamang kailangan mag-home visitation. Ganyan kaguro ang buhay ng isang teacher. Napaka-dedicated nila sa kanilang mga trabaho. Gagawin nila ang lahat para lamang sa kanilang mga estudyante. Sa mga ating mga estudyante dyan, mahalin po natin ang ating mga guro. Dahil kung hindi po dahil sa kanila, wala po tayo ngayon sa ating kinalalagyan. So yun na nga, naisipan ko, paano kaya kung hindi ako naging teacher? Ano kaya ako? Malamang, ako ay isang mangingisda! Hey, what's up mga kaguro? I'm Sir Jes and welcome back to my YouTube channel. Ang channel na kapupulutan mo ng aral di lamang sa usaping pang-eskwelahan, pati na rin sa kagwapuhan, love life at iba pa. Dito lang yan sa channel na kung saan ikaw ang laging bida. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Mag-subscribe ka na at pakita rin ang bell button para lagi updated sa aking mga gagawin pang YouTube videos. Pakilike na rin para masaya. At kung meron kang gusto sabihin, pakicomment mo na yan sa baba. And without further ado, let's start! Welcome po sa Kung Hindi Ako Teacher series. So sa videong to, itatry natin ipakita kung ano nga ba ang buhay ng isang mangingisda. Pero bago yan, gusto ko munang pasalamatan si Kuya Dong at Papang Daning dahil kung hindi dahil sa kanila, hindi po tayo makakasama po sa laot. Kahit marami akong tanong at sobrang kulit ko, hindi kayo nagsawang magsagot or sagutin ang lahat ng mga tanong ko. Kaya maraming maraming salamat po at mabuhay po kayo. So yun mga kaguro, huwag po sana kayo mag-skip at panoorin nyo hanggang dulo. Let's go! Ano gagawin mo, Kuya Dong?
Pagpaunahan kayo ha. Tingnan natin kung sino mabilis makahuli. Nahuli po namin ay butite. Ayan oh. May huli na, may huli na. Woo! <laughs> Wow! <laughs> Bisugo. One down. Ito, mukhang malaki-laki itong mga kunin Papa. Wow! Bisugo na naman. <laughs>
Wala. Ay,
Bale, ano yung palatandaan kayo daw na para na may bisugo na?
Kainin mo yan siya. Takbo ba?
Ah.
Maramdaman mo man.
Maramdaman mo?
Oo.
Hmm.
Tapos pag tinakbo, hilahin mo para patagatan.
Yun lang pala yun.
oh, na naman.
Oh, meron.
Meron? Ang problema, butete. Kaya nagbuga, butete. Ay, nagkabuhi pa.
Aroy!
Ay, butete.
Aroy! Nakakadalawang butite na.
Oh.
Aroy. Butiti. 3 points. <laughs> Naka 3 points na rin si Papa, butiti.
Wala.
4 points. <laughs>
Huli na rin sa wakas.
Tiga na. Makunat na naman si Papa.
Tara na. Okay.
Wow! Woo! First time.
Kadali na, kadali.
Ah, sunod-sunod na yan. What's up mga kaguro? So dito tayo ngayon sa Laot. Ayan. At medyo sumakit na yung katawan ko sa kakahiga. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko dahil sa enhanced quarantine na to, kaya sumama muna ako kala Kuya Dong. So kami ngayon ay may misugo muna bago mamumusit. So far, nakakapang-apat na rin nakakapang-apat, tama ba? Apat na bisugo si Kuya Dong. Sa aking kabilang banda, si Papa, ayan. Nakahuli na rin yan siya, kaso <laughs> butiti.
Butete ba?
Oh. So titingnan natin kung makakahuli tayo mga kaguro ng kahit ano. <laughs> Basta may mahuli. <laughs> Problema ito kung wala tayo mahuli. Sige, try natin mamaya. Woo! Huli, first time. Ganun lang pala yun. <laughs> You know? Pangilan na, panglima na. Sa tayo mamisugo at ngayon ay didiretso tayo sa pupuntahan natin para sa pamumusit. So huminto na po kami at start na kaming magkuha ng pusit. Sana may makuha. <laughs>
Hilain mo.
Hila na ng hila.
Oo. Kapag may bumigat, yan na.
Yun na yan?
Oo.
Okay.
Pag mabigat, yun na, hilain mo na.
Sige. So ito, nanghihila tayo.
Huwag mo nang aryahan pa. Oo, yan na.
Pusit.
Yan na. Oo.
Unang huli.
Oo.
Yan ang nahuli namin na pusit. Actually, isa lang talaga ang nahuli ko. <laughs> Ano, kaya pa? <laughs> Tumba na yung aming ano, master. Oh, naka isang kilo na yan. Yan yung walo-walo. Grabe, kanina pa yan eh. Ayan. Yoy, katakot. Morning, fresh from the sea. <laughs> Fresh from the ocean. Walang tulugan. So, kababalik lang namin galing sa laot at ay, huli na rin kahit paano. So, pakita namin sa inyo mamaya. Papakilo na kami. Grabe, halata ang eyebag oh. Yan na yung huli namin. Grabe. Walang tulugan. So yun guys, grabe, hindi ko talaga akalain na ganun kahirap ang pagiging mangingisda. So kung nakita nyo guys, legit po talaga yon na after 1,000 trials.
<laughs> Grabing tagal bago ako nakahuli ng isang isda ha. Isang isda lang yun. Tapos, yung pusit naman, isa rin lang. Buong magdamag akong hindi natulog para makakuha ng isang pusit. At least meron, di ba? Kasi kaysa wala. <laughs> Grabe talaga guys. Kaya hindi ko ma-imagine yung hirap or yung nararanasan ng ating mga mangingisda na araw-araw silang maglalaot tapos hindi nila sure kung sila ba'y makakakuha at makahuli ng isda. Kasi pakalawak ng dagat, wala ka namang tinali ang isda doon sa dagat para pagkapunta mo doon sa laot ay diretso na. Doon ko nalaman kung gaano pala yung hirap na naranasan nila. Dahil sa mga ating mga mangingisda, meron tayong pagkain, meron tayong ulam, no? So maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga mangingisda dyan. Proud na proud din po ako sa mga mangingisda dahil ang aking pong papa ay napagtapos ako sa pangingisda lamang. Hindi po talaga dapat nating maliitin po ang ganitong trabaho, guys. Hindi nyo alam kung ano yung hirap nila sa pangingisda. At yan mga guro, maraming salamat din po pala sa ating pong sponsor. Meron na po nag-sponsor po ng ating damit. Kaya grabe, tuwang-tuwa po ako. Mula po yan sa Mago Enterprise San Vicente. At grabe po yan sila magbigay ng discounts, lalo na kapag maramihan. So dito yan sa San Vicente, kung taga San Vicente kayo, punta lang po kayo sa Palengke Banda at hanapin niyo ang Mago Enterprise. And that's it for today. I'm Sir Jess na nag-iwan sa inyo ng kasabihang, walang mababang trabaho, kaguro. Kahit ano pa yan, basta hindi ito nakakasira ng ibang tao, dapat ay maging grateful po tayo. At dapat po ay pagmalaki po natin yan. Dahil ito po ang bumubuhay po sa ating pamilya. Para po sa ating shoutout portion, narito po ang 10 maswerteng napili sa araw na ito. And that's it for today. I'm Sir Jess, and I'm very proud to be a noble teacher.